Good day, mga katoyong, nandito na naman tayo sa walang kakwenta-kwentang vlog. So nakita nyo dyan, para akong si Gardo Versoza. Pero wag ka, pinagalitan ako ng aking panganay, syempre. At pinaglaba ako ng tuwalya at mga comforter. Ayan o. Sariling sikap kasi masisipag yung mga anak ko eh. Ayan, babanlaw tayo dyan, mga katoyong. Kasi napakasobra sipag nila. Yung mga tuwalya, hindi na kulay blue, hindi na kulay pula, hindi na kulay asul. Kasi sisipag nila eh. Kaya mismo tayo na ang kusa at naglaba niyan. Pero sabi ko sa kanila, kayo magluto, ako maglalaba. Ilalabhan ko yung tuwalya at saka mga comforter. Yan o. Piga-pigaan lang yan eh. Pero di natin alam eh kung napipiga eh. Tulad niyan. Tuwalya pa rin yan, di ba? Ganyan tayo kasipag. Pag wala tayong ginagawa at saka pagka tapos na nating linisan ang ating mga loop, gaya ng aking pag-aalagang kalapate. Siguro sa other day, pakikita ko naman sa inyo, sa halaman naman tayo, mga katoyong. Kasi mahilig tayo sa bonsai. So pakikita ko naman sa inyo paano maglipat ngayon. Masarap maglipat ng halaman ngayon dahil tag-ulan. Wow! Yan, kita nyo naman yan. Oh. Piga, banlaw, piga, banlaw. Talaga napakahirap ng maging isang ama. Kaya kayo mga katoyong dyan, bago kayo mag-asawa, mag-isip-isip muna kayo dahil I'm sure dadanasin nyo rin yan. Lalo't malalaki na ang anak nyo, lalo't nag-aaral. Kung kailangan maglaba, talaga maglalaba ka. Lalo't pag maliliit pa, ikaw ang maglalaba. Nung maliit mga anak ko, ako naglalaba ng mga damit, ng mga lampin. Yan, tuwalya naman na nilalaba ko kasi panganay ay every Saturday siya ang naglalaba ng aking mga damit. At saka yung mga sinusuot nilang magkakapatid. Ayan na. So natapos na. Sasampay na natin ang mga kumot. Ayan. Kita nyo naman yan, mga katoy, kung gaano tayo kasipag. Ganyan ang ginagawa natin pagka marumi na yung mga comforter ng mga anak natin kasi masisipag kasi masyado yung mga yan eh. Kaya syempre, sobrang sipag, ako na lang ang magkukusa. Kasi busy sa pag-aaral din yung mga yan. Ano, binilisan na natin dyan, mga katoyong, kasi masyadong mainit ang mga time na yan.
So thank you very much. Salamat. Naglaba tayo ngayon kasi wala nang magamit yung mga ating mga anak syempre. Tara, thank you very much. Toyong TV.